Ito po area number two. Kila Inay po. Tapos papunta rin po tayo sa area number three po, kila Inay din. Magbibisita po tayo ng mga tanim doon natin na ano, yung niyog po.
Niyog.
Matagal-tagal na rin po yung hindi nabibisitaan. Yun po ay tinanim po natin ay two thousand nineteen.
Pandemic.
nineteen, twenty, twenty-one po. Tapos yung naunang kaingin po ay hindi pa nagpa-pandemic, may mga tanim na rin po. Bali, apat na bukas po yun.
Pan
Kulang-kulang po yung ano. Humigit kumulang po siguro. one thousand ka puno na ano, na niyog.
Ngayon, ba't hukay?
Yun po.
Ang lalim.
Humigit kumulang po yun. one thousand kapuno po yung kaingin doon. Yung tanim na niyog. Kaya ating bibisitahin po.
Uy, yung tubig ko na sa'yo.
Oh, ari. Ay, hindi nga lang po natin matabasan pat gawa ng alanganin pa po yung budget ay sa baboy muna natin ano, gamitin.
Ah, parami po yung, ang dami po ng biik.
Mm. Ay pagka tayo makaka ano dito ng pang ano, pang tataba sa puno.
Magugutom.
Siguro sa mga sanla po natin tayo babawas sa mga sanla na binababang niyan. May dalawang pasanla po tayo, ano may?
Hmm.
Yung sa Mansila, saka dito sa kay Edgar po. Kahit tumbas mga panglimang katao hanggang sampu makakabawas tayo, makakapagtabas.
Bilis mo lumakad. Hingal na agad ako.
Ito po yung tinabsa namin kahapon. Ito po mga kaparmbin hanggang dito. Diyan kami nagmerenda mi, yung picture mo. Ari, yung lugar na rin.
Hindi man ako nagpicture nun.
Sa dilig din.
Hmm.
Ito, ito. Yan.
Hinahanap nga kita, eh, baka nagtago kay.
Hindi narito ako pisto yun. Ay, pinag-upuan ko. Ari, oh, pinag-upuan ko. Paring body. Pwerde.
Oo, talaga memorya mo pantayo ninyo ah.
<laughs> Sana po kayo diretso kahapon doon sa area number three. Eh. Pagtapat naman din, ay natapos agad namin, half day laang. Ay di nung pagkakain ng tanghalian, sa baba na po kami umirya, kaya hindi na po ako nakapunta doon.
Baliktad pala yung damit ko.
Alin mo?
<laughs> Yung jacket ko baliktad.
Ay maganda nga yan, baliktad. Pag po kayo pupunta sa gubat, magbabaliktad po kayo ng damit para hindi po kayo maligaw.
Eh, eh. <laughs> Hindi nga eh, ang harap ay nasa likod eh.
Ayun na nga.
Hindi yung loob ay nasa labas.
Ayos yun.
Ay.
Dito na po tayo sa area number three. Yan po yung paranda natin, nara po. Ayun, puno po ng nara.
Ang sukal din dito ah.
Yan.
Naglukad na po sila dito. Matapos lang ang
Ang dami na rin palang kalaan na rin pala ito. Ano? Kalaan na rin.
Ito pinapatapos na natin eh. Kaya lang ayan ang bilis ng ano. Halaman, anong damo. Ha, ulingin oh.
Kala ko mauling daw si Utoy.
Hindi pa nag-uling. Ay, hindi pa naman na yun.
Ha?
Hindi pa nag-uling.
Oh, ay ang unti ng bao.
Pinanggatong din naman. Dito po ang daan natin.
Baka nahango na.
Wala, hindi man malinis.
Ay di wala na ang pang bao. Bawasan na.
Ito natagsan na malinis ito eh. Bayan lago agad.
Sukal.
Ha?
Sukal. Ayun, tungkod.
Ba't matungkod ka?
Aba! Ay, para may pursang umahon.
Ito po ay paahon ng paahon pa.
Patarik-patarik.
Hmm.
After ng matarik na ahon. Nakarating din. Ano daw kayang kukuhain na yan din eh? Ang sukal na pala. Bilis ang tibok ng puso ko ay. Tugtog, tugtog, sabi ay.
Ah, saging. Oh, puso ng saging. Yan ang mga libre dito.
Ay, dami naman puso dun sa atin.
Yan.
Ayun, oh, niyog. Balot na.
Yan.
Ano sa kabila?
Saging.
Saan ba?
Dito sa taas tayo.
Bakit dyan?
Ha?
Bakit dyan?
Pataas ah. Kuha tayo tanglad.
Eh, ah, nandyan ba yung tanglad?
Dito tangladan na. Ha? Ito naman po pala yung ano, hawan po ang ilalim. Oh. Kahoy-kahoy po. Ang gagawin po natin dito, pag tayo magpapatabas ay puro puno na lang po ating babangbangan or kanal po ang mga tanim. Pag po yan ay ang ginawa natin ay ano, lahatan, mauubusan po tayo. <laughs> Ano, ng budget pag gayon.
Ng ano?
Ay pag yung kanal lang po, hindi gawa ng yun lang po ang pupuntahan natin ay
Ah, mauubos sa iyo. Buhok.
ha?
Buhok.
Budget?
Oh, hindi naman pala masukal yung ibang puno ng nyug, oh.
Hindi nga, ari uwi oh. So, puno na, ay, pagkaganda na po mga FarmVin, ayun oh.
Ng ano? Ng nyug.
Oo, yan magaganda na.
Nasaan ang nyug?
Yan oh.
Ay, wala na nag-uula, ano?
Wala. Yan oh. Kailangan may hulipan pa.
Madali na yun.
Yan po, pagkaganda na. Yan ang mga tanim natin noong two thousand ano ito.
Ayan, oh. Ayan, oh.
twenty-one pa ito. Yung nauna natin, doon po mga FarmVin sa baba pa, two thousand nineteen yun.
Linis eh. Kabila. Hindi.
eighteen.
Ang two thousand nineteen, ayun, nandito.
Ah, ito.
Oo.
eighteen yun, yung pinagpispanan.
Oo.
Bakit yung sa video may two thousand twenty yung mga bata?
Malinis na yun dito eh.
Naka, ano, two thousand nineteen nag-umpisa.
Yung,
Tapos ay di by December. Tapos nag-summer.
yun.
Kaya two thousand twenty na.
Walang pasok po. Yun may, oo, yun.
Ano yun? Ano yun?
Pagka tayong puso po, dagsa ang puso po ng saging.
Call. Wala naman, hindi naman makita oh.
Ayun na yun. Ayun.
Ah, oh, ayun ang masarap. Bago pa.
Nalusok, bago pala nalusok.
Mm-mm.
Yun, yun. Yung iba'y puyot.
Mm, niyog.
Oh.
Tabas eh. Ano itong punong ito?
Wala. Tatagain na yun.
Ay, wag mo, alisan mo lang ng sanga para,
Ito. Para bumilo po ang ating tanim mga kapamilya. Binisita lang po natin ngayon kung anong lagay nito ay may mga buhay pero kuwari ko po ay maghuhulog din tayo. Ito po yung nabili nila inay na lupa at may mga bakante pa naman. Ang sabi nila ay yung magustong magtanim ay magtanim po. Hindi kaya tayo magtanim dito.
yan pa.
Ito ating papatayin. Ito po ay ano lang naman, kalaan, damong kalaan. Hindi po ito maganda, hindi ito good lumber. Nakakasagabal po sa ating tanim. Kaya ating tatanggalin ito.
Bawasan mo din itong sa may saging, daddy. Itong pikiw.
Tayo po yung extra ng aabutin siguro tayo ng linggo dito.
Aring pikiw, bawasan.
Hindi, wag ito, wag ko pick Ito ay malamig sa halaman.
Ah, bakit?
Pag ito binawasan ay iinit.
Hmm.
Hmm. Malaki na po yan. Mga ilang taon na lang po ito. Eh. Uupo na ito. Pag ito po umupo, diretso na ang ano, pag palapa. Kapag ano, pag puso. Ganyan po ating mangyayari. Simula doon, pataas, malayo pa, ating kakanalan.
Aring nga, ang laki na oh.
Ayan po.
Hmm.
Pag sa ganda.
Hmm. Alisin mo yung anong yan, daddy, oh.
Hmm.
Yung may bulaklak na yung violet.
Gawa ng tayo po ay, nung pandemic po, halos narito tayo lagi. Dalawang taon at tatlo. Tatlo. Ay, naupo na. Oh, ay, ah. Madali na po ito mga banding. Pag may ilang taon ay ah.
Ang tindi ba ganyan may violet na yan? Ano?
Hmm. Ah, pagkadali na mo. Nari.
Ba't parang humilig yan?
Hari na.
Yan.
Gawa ng ano.
Hangin?
Hmm. Ah, ang dali na nito.
Bumig...
Yan, ganyan lang naman pala. Ay, o, tapos sprayin mo palibot.
Mm-hmm. Ganito po ang mangyayari dito.
Di matagal uli sisibol ang damo.
Mm-hmm. Taon. Pag po nakaganyan ng niyog, natanim ng niyog,
Ganda nga kung maabunuhan pa eh.
abot na abot sa pang-college ng mga bata. Mga ganito.
Nabulok lang pala yung kahoy na yan. Ano, natumba.
Hmm. Tumba ya.
Hindi natin nakuha. Anong kahoy ba yan?
Oo, tumba ng bagyo.
Pwede pa yun? Hindi na.
Ay, hindi. Mangyayari, halimbawa ay kayo ng kasunod doon.
Hmm.
Susunsunin po natin.
Kung nasaan ang katapat.
Oo. Halimbawa yun. Yung, yung ating susunod.
Pag wala ang katapat,
Hulip. Ito nga po yung nasa ano na, humigit kumulang po.
humigit kumulang.
Hmm. Napuno ng niyog. Sa isang libo.
Ang itinanim.
Hindi na yun.
Ang nabuhay, bibilangin pa.
Yun ang hindi ko pa alam.
<laughs>
Ay, iba pala yung linya, ano?
Hmm. Di.
Ba't hindi tuwid?
Tama ah.
Ay, hindi ba ganun? Ito.
Mm-mm. Ito baga oh. Palo diyan.
Hmm.
Tama ang tapa, ang ano. Hindi ito na anuhan. At ito yung boundary ay ano ah. Uy.
Hmm.
Parang wala pa yan dito sa boundary.
Ay, hindi. Ay, nang boundary pa eh.
Oo nga, parang hindi linis yan noon eh. Kaya ang ano ay dito lang.
Hmm. Ako.
Ganito pala masarap magtabas dito eh.
Hmm.
Hindi mainit. Gi, yapaki.
Yan ang masarap na eh. Tibang lang.
Ano, tibang lang.
Ang ubod niyan. Yan ang sarap.
Hmm. Ano luto?
Ginataan. Yan eh. Ubod na tibang lang. Tibang lang.
Huwag mo sabihin kukuha ka niyan.
Saka na pag nag-ooperate dito kami.
Ah, panluto nyo dito.
Panluto namin sa tanghali. Ayun, kape.
Panas.
Ay, meron.
Meron yan dito. Di mawawalan. Daming bungliw, ano.
Yung iba po yung po, oh. Gawa ng hindi makalaki ang ano ay.
Ang laki na ng isang yun, ano.
Mm-hmm. Depende nga sa nataniman na lupa. Pagka mataba ang lupa.
Mabilis.
Mm-hmm.
Hmm.
Ayos na po yung ganyan.
Yan, dapat pala kahit ganyan lang ang ano.
Naka, nakakabuhilo na po yan. Hmm. Yeah. Tatlong taon.
Linis naman eh.
Yan, laki na naman.
Ang katugon.
Wala nga. Ayun pa, oh, yung katugon mo. Buhay pa pala.
Kapantay. Ay, di kakaunti pa lang namatay dito. Itong part na ito lang, daddy, talaga ang wala, oh.
Hmm. Saan ba?
Hoy. Kasi ito yung boundary nung kinaingin sa kabila.
Buhay yan na, yan na buhay oh.
Asan?
Ayan na yun.
Ay, ayun pala.
Buhay yan lahat. Ay, ibig sabihin ko eh, may huli pa kakunti siguro. Yung nakain ng mabait.
Di, dito, pero doon sa una natin.
Ay, ang dami doon.
Kasi ito ilang beses mong na-spray ay.
Nahuli po ito ay. Kaya ang...
Yan, oh, ganda.
Ay, tayo nakakain na yun.
Alin?
Ano nga ba ito?
Abay, ewan ko sa iyo.
Ito po, oh. Yan, oh.
Nakakain ba yung...
Hindi.
Hindi nakakain.
Lason pala yan.
<laughs> Lalaki pala yun.
Ano ba?
Ayun, oh, sa ibaba, sa ilalim. May malaki.
Ay, alat me.
Alatiris ba?
Ay, ito yung napapanood ko.
Hindi yan alatiris.
Ay, hindi.
Hindi.
Hmm.
Hindi nga kinakain ng ibon. Ah. Kain-kain.
Nasa bundok ah. Yung ating project ditong kubo, ay wala po. Matagal na.
Tunaw na. Asa yung yero?
Nandiyan, baka may ahas doon.
Dati mag ano ko ng pangkalawit.
Gawa na ang plano ko din eh. Pag yung mga bata po talaga ay ano na, yung marunong na sila. Ngayon po abyadin pa ay. Siguro dito tayo. Magtatanim-tanim. Maganda po dito ang halaman. Pagka ganitong mga buwan, yung mga naulan po. Yan ang ganda po ng lupa dito.
May ano, malunggay China ba yun?
Hmm. Ito po. Ito po ang plano ko. Yan oh. Dito po pagkaganda ng halaman mga FarmVin. Yan oh.
Ganda ng kamote dito.
Kamuti, balinghoy. Ah, yan ang ganda po habang nagpapalaki tayo ng niyog. Yun po ang magandang gawin dito. Yan ang ganda dito. Oo.
Tambo.
Tama.
Uli. Tambo uli.
Kaya nga lang po. Ayun nga po, yung mga bata ay asikasuhin pong maigi ay. Adi pag
Ayun, niyog. Ang pandak.
ano paglaki-laki nga po, mga tatlong taon pa hanggang apat gayon.
Ayun. Bawasan mo ng kahoy dun para makakabuelo.
Kayo makakapokus dito. Pero sa ngayon ay yan muna natin gagawin yung mga pagtatabas ng lipong. Yun, buhay mo yun. Oh.
Sako. Isiksik mo na nga sa baywang mo.
Ngayon, diyan tayo makakuha gawa ng tanglad.
Saan ba? Dito sa pababa.
Hmm, nandiyan tanglad eh. Buhay mo yun. Ganda. Yan po, katugon no. Wala pa tayong ano, hulipan doon sa ating linya.
Bungi. Ayun pa ang isa, oh.
Saan? Ayan ang katugon pag ayun.
Ayun, maliit.
Maganda. Iingatan lang po natin baka may lulumbo sa ganito. Talaga namang suko eh. Pag nakagat.
Madadala ko pala yung pahot ng maliit ni.
Hmm.
Pagkagantong ano mo. Kapag. Ang ganda oh. Laki. Mga buhay po. Yan, din po may hulipan tayo ni. Dito po.
Ano ba hiniyog?
Ayan, irok. Yan, diyan po. Wala oh. Gawa ng yung katapat ko. Ari, ayan. Yan.
Ayun nga.
Bali yan pong dulong yan. Yan po ay yung two thousand nineteen po yan. Inano. Tinabas. Ito po yung ating huling kaingin. Ito na. Ito, hanggang doon. Yung una doon po. Yung sa may tagudtod ni.
Hmm.
Yung pangalawa yung sa may pispan pala. Yun po, pero pispanan.
Ano ba yung may ugat na yung may tinik?
Alin?
Nami.
Alin bang nami?
Hmm?
Ay, ubay yan ah.
Hindi.
Alin pa?
Ay,
Ay, yan ay ano. Yan yung hindi na may isa.
tugi.
Hindi rin yun. Bago yun. May ugat. Tara. Tayo po yung mako.
Ayun, baga ang niyog.
Asan ba?
Kita ko nga.
Asan ba?
Ayun.
Yung dulo.
Oo.
Ay, hindi. Ang layo oh.
Ay, dapat meron pang isa dito sa gitna.
Ari yung isa. Mm-mm. Masyado malayo.
Baka nandun sa baba dun.
Wala. Ito ang dapat tuwid ay.
Hmm.
Ano, tayo po yung makakuha din ng mga tubuan po. Pag tayo aahon, tumbas mga dalawang piraso yung kailangan may labi. Hindi ko naalala kanina. Ang dami ating trabaho pa pala dito. Eh. Trabaho yun. Pero okay lang po ito. Ito naman ay tuloy naman ang laki ng niyog natin dito.
Ayun. Oh.
Huwag, huwag lang pagtatalian.
Ba, eh.
Okay, ito diretso ito.
Hmm.
Patuloy dito, tapos na naman ito. Yan. Yan ang boundary niya ay nung pangatlong kaingin natin. Tara dito na, tayo makakuha tanglad kung meron.
Di na ang daan ah.
Ari, ari. Mga nakasubaybay po sa atin, tayo pinagtanim ng tanglad dito.
Ano kaya? <laughs> Meron pa.
Tayo po yung paparami sa baba po. Gawa nang ito yung nabibili din ay.
Baka. Baka tunaw na.
Ito na natin. Ay, meron kami.
Nasaan?
Tara.
Ari baga. Ari baga.
Alin ba?
Ari, hindi.
Ay, hindi. Ay. Ay, ang dami po. Oh. Yan. Kakapal po.
Ugon pala.
Yan. Tanglad. Ito po pala hindi basta-basta natutunaw. Yan. Oh. Ari, oh.
Yan ang magandang kasama na din ng sa ano.
Ito. Mm-mm.
Sa tabi na.
Ah, amoy luya. May, oh.
Sa tabi ng niyog.
Mm. Mm-mm.
Ay, ganda ng niyog.
Ay, pagkuha po ng tanglad dito. Oh, yan, oh. Sa area number three. Hmm. Pagkatagal na rin, wala pati rin tabas-tabas. Nabubuhay. Hmm. Hmm. Lutang na. Mailipat pala ito mga kapag tabas-tabas pala dito. May.
Datigan mo ang yung tanim mong niyog, datigan mo, iwas yan sakit.
Mm-mm. Ganun pala mangyayari.
Hindi yan magkakaskulisap.
Ha? Hanip?
Yung kukulisap.
Mm-mm. Hmm, tanglad. Dami oh. Tayo po magtatanim doon sa ano, tabing babuyan po. Hindi yata nilalamok pag may ganito.
Ay, lutang na laki.
Ano, lutang na, palitan na. Papananim na, panlipat. Hmm.
Linisi ang dahon. Ang daming ano. Kinig pa ang tugtog dito. Ano.
Malapit ang sentro dito eh.
May ano pala ako dito. May signal pala ako dito.
Meron.
Dito po ay may ano.
Internet.
May data.
Ay, oo. Mataas pong lugar ay.
Hmm, testing natin.
Meron.
Hmm, four G.
Ayun, maganda. May signal pala dito eh. Ang dami po mga kapambin. Eh. Oh. Yan po. Ayos na po ito. Ang dami pa yan po. Ay, ano po yung ating iiwanan na yan. Gawa ng paparamihin pa po natin dito yan. Extra extra na lang po tayo umahon dito. Sa bundok. Meron.
Hmm, ayun na. Hmm.
May signal po pala. Oh. Nasaan? Meron.
four G.
Meron nga.
Ayun o.
Na, may signal po.
four G.
Ayan ang maganda. Hmm.
Kaya kahit nandito ka, basta't may SIM ka, makukontak kita. Hmm. Wala.
Wala akong SIM ay.
Nadating lang.
Bali tayo po ay ano. Palusong na po. Nakapagbisita naman po tayo sa area number three. Ito po yun. Okay naman po ang tanim, ang mga niyog natin.
At tayo pinakakuha ng tanglad. Ayun sa ibang lugar po, hindi pa natin mapasyalan. Gawa ng tanghali na rin po.
Kailangan may kasamang magtatabas na pag gayon.
Oo. Dire-diretso dapat po ang ano yung trabaho na. Ito lang po ang ating update dito sa number three.
Malinis, malinis yung kabila dun.
Gawa ng sagingan yun ay.
Hindi, tsaka napanguhaan pa natin tambuin nung nakaraan eh.
Oo. Ito po ang warki dasik na po. Yung pataas.
Ay, wala tayong malusutan dito. Oh.
Kailangan ay dire-diretso na po. Tara, tayo po uuwi na.
Ayun, ang niyog mo, daddy, dun siguro sa kabila.
Saan ba?
Hindi ba yun? Yan, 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 mga ano yan. Hindi yan yun, tanim mo.
Ay, nabo, nabunga na.
Ah, hindi ba yun?
Hindi.
Doon sa kauna-unahan?
Ari, oh. Matinik.
Ha? Doon sa kauna-unahan?
Saan ba? Ay, hindi.
Siguro, gayon na rin yun.
Baka.
Ganda ng lupa. Ay, sarap dito tanim ng kamuti.
Ganda. Kamuti po, balingoy. Dito, ah, pagkakadami maitanim, pagka po natuloy.
Lambot.
Taniman. Magtsaga-tsaga lang.
Ang layo lang. Ay. Maganda sana kung naaabot na ng tricycle, ano.
Hmm. Pag inasimento na po, yung daan na yan. Dito naman, mga tikiw lang din naman ng ano, mga nakatanim.
Ito lahat ay garni na. Oh. Mas maganda siguro yung niyog dun sa kabila, ano.
Dami. Yung kabila.
Mas maganda dito yun dun sa isa dun.
Hmm.
Sa may dating tambuan.
Hmm. Malaki na.
Kasi nung magtabas tayo, mas malalaki na, ganyan na yun eh.
Hmm.
Di mga siguro mga ilang taon ay bubunga na yun.
Yung palang katugon, oh, isa pang hulipan yun pa, oh, katugon.
Sa baba.
Hmm. Are, wala din dito. Ay, isang hulipan din. Oh. Malaki yun. Yun eh, wala. Ang daming hulipan natin.
Ang kukuha pala ning.
Bahala na.
Agad ata ang ano't mahal. Agad pati tubuan. Aray ko. Aray.
Ito po yung dating may tanim na. Oh. Kaya po ito yung ating kinaingin. Ito yung bakante. Sa lugar na yun. Ito po, meron na hanggang kalsada na yan. Eh.
Ang taas na ng ating binubukuhan, no.
Dati ito yan ng babae.
Tayog na.
Yan, hanggang dyan po. Dito po tayo nagtanim ng mais po ay pagkakadami. Halos nasa labindalawang sako.
Yung padalawang tanim natin ay ano, wala nakuha.
Sablay, inuwak.
Nuwak.
Nung unang tanim po namin, ah, pagkakadami, hindi pa po tayo nagbablog noon.
Jackpot nun, oh.
Oo, pagkakadami po.
Ang dami. Sako-sako eh, ano.
Oo.
Di na kami nagbabalat eh. Dito.
Yan, tataas po ay dito, pagkakatangkad ng mga
Halos araw-araw naman kasi tayo nung nandito eh.
mm, gawa ng bakasyon eh, walang pasok ang bata.
Naalala ko yung pangalawa natin tanim.
Hmm.
Di ka tayo, eh, binisita natin.
Hmm.
Tapos ay di ka tayo nagpuntang Tayabas.
Oo.
Para naka isang linggo pagbalik natin, yung mga iniwan natin, kala natin mura pa, yung pala, ano na, may laman na.
Ubos. Ay, kung ganito po, pagkaganda na. Ganito na po.
Ubos ay, walang natira nun ay.
Hmm.
Yung pala sabi ni inay, ang uwak daw, isang baba lang daw yun, yun daw, idaan ay ubos daw yun.
Ano? Mga trentang piraso. Ano?
Mm. Hindi tigigisang puso agad.
Hmm. Pagkalalaki naman ng busil po eh. Gangga braso ang busil. Buwan na eh, pwede na yan.
May anong niyog oh.
Yan, mataas oh. Yan, tubuan pa.
Ay oo.
Ang ganda oh.
Ay oo, pwede na yun.
Pwede pala, mananay dito.
Ayun, may lisan niyog oh, ayun oh.
Ay, dami na oh. Yan.
Pag naulan daw, kahit yung wala ng bao, aakatin mo, pwede, nabubuhay daw yun.
Ah, pwede.
Oo.
Ayan, dalawa agad rin. Dito tayo muna.
Maganda nga daw yung gayon at hindi na kinakain ng...
Mabait.
Mm.
Ah, yung bungo na lang siya.
Mm.
Tanggal na sa bao.
Basta't, oo, basta't lalakihan mo ang hu- dukal.
Tapos lalagyan ng tree guard para hindi mauga po ng
Oo. Mm. Pag maulan.
ano, ng hangin. Mm-hmm.
Karsada na.
Dito na po tayo. Yeah.
Umpisa na uli maglakad.
Nakapasyal na tayo ay. Ayos na yun. Nakita ng mga tanim.
Nakita ang sukal. <laughs>
Ay, gumamira na. Kaya may bulaklak kami. Ayo, huwag yung... Ayan, parasong na po tayo. Nakuha na po natin yung mangga, oh. Nabigyan din po natin yung mag-ina. Nangangain pa po. Merienda. Anong malay ka namin?
Oh, sakit na lang ako. Balakang.
Masakit ng paa.
Balakang, sako. Oh.
Nabago ang kalaang.
Bukas uli. <laughs> Bukas uli.
Swerte na.
Na.
Makasakay naman. <laughs> Ayos na. Si mama hindi na mareklamo na masakit ang paa. Nandito na sa service tayo.
Kasama ko sa ano, piyesta, sayawan.
Aba. Ay, nahulog.
Kaya ko na maglakad eh.
Bastahan.
Oo.
Tara.
Hindi pa ako nakaka-experience ng sayawan sa piyestahan.
Bakit?
Ay, hindi eh.
Ba, nasa atin yan eh.
Alin, susi.
Susi na wala.
Naiwan mo <laughs> doon sa bundok, bumalik ka.
Oo. Malapit yun.
Sige, anong gagawin mo pag nalaglag doon? Oo.
Rekta.
Maghapon ka maghahanap nun doon.
Hmm. Sa layo ng pinuntahan eh.
Tapos hindi mo alam kung saan doon nakalagay, kung saan doon nahulog.
Ano ito? May, may kahoy pa.
Parang nangangamoy gasolina.
Baka
Hmm. Amoy nga.
baka itong ating
Mami, nag-overflow dyan.
wala. Hindi naman. Oh! Hirapan! Kaya. Tara. Palusong na po tayo. Diyan ka namin.
Aray, <laughs> hindi ko maitaas yung paa ko. Ang tayog. Yan, yan. Dapat pala doon tayo sa baba.
Saan?
Sa baba.
Hirap ng daan dito.
Baka mag-slide.
Hmm.
Yung ganda ng saging. Laki.
Nasaan?
Isang buhay.
Ay.
Hello!
Eh.
Di pala tayo nagbisita kung may pasiti ang lansones.
Ay. Araw na.
Aray.